Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nasa linya po ng aming telepono si Doktora Thea Magno, isa pong psychologist. Magandang umaga, Doktora Magno.
Magandang umaga, Erwin.
Alright, Doktora, nako, ito na naman tayo. Medyo mabigat itong problema, Doc. I mean, uh, sumulat na naman sa akin. But anyway, here's the letter, Doktora Magno. Dear Sir Erwin, normal po ba sa magkasintahan na bago maghiwalay ay magsisex muna for the last time? Ito po kasi ang nangyari sa amin ng aking B F bago po siya nag-immigrate sa Canada noong nakaraang buwan. Nagpasya po kaming dalawa na tapusin na ang aming tatlong taong relasyon dahil tingin namin ay walang forever na L D R o long distance relationship. Pero bago tuluyan siyang umalis, humiling ito na one last time na pagtatalik dahil hindi na raw ito mangyayari pang muli at ito naman daw ay normal sa mga naghihiwalay, sabi niya. Kaya pinagbigyan ko na rin po siya. May B F na po ako ngayon, mabait at mahitsura naman, pero hindi po kasing husay sa bed ng ex ko na parang kalabaw kung magtrabaho ika nga. Hanggang dito na lang po, Gina. Doktor Magno, normal ba sa isang mag... Uh, kasi iba-iba ho tayo. Uh, kayo ho, ako, I, I had a relationship, pero uh, iba-iba ho nagiging experience natin. We cannot say na yun na experience ko, na experience mo. Hindi ho eh. So, so what is it? Is it normal ba sa maghihiwalay na kailangan they should have, uh, they would have, uh, have sex para for the last time, parang remembrance ika nga?
<laughs> Kung meron na siyang boyfriend ngayon, ah, nangyari na ba yon?
Doktora? Mm-hmm. Nangyari yung ex sa ex niya nangyari nung maghiwalay sila last month, pinagbigyan niya raw.
Oo.
Ngayon, meron na siyang uh, bago ngayon na B F, eh, pero not so good unlike doon sa ex niya.
Oo.
So napagkumpara niya pa yung dalawa.
Ah, so nag nagigilty ba siya?
Eh medyo, doktora. Mm-hmm.
Oo, kasi pag inisip mo yung ganyan, ah, bakit, bakit naman, ano, bakit mo paki-questionin kung regular naman kayo nagse-sex?
Aha.
Kung may last sex na yon, edi wala namang ibang boyfriend, eh nasa sa kanya yon, ano?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero halimbawa, sinabi din sa kanya ng kanyang bagong boyfriend, alam mo, may ba- dati akong girlfriend, ganyan, ganyan. Siguro sasabihin niya, ganun pala siya.
Mm-hmm.
Madaling anuhin, madaling, alam mo na, lambingin.
Oo. Ay.
Lam-
Oh, pero, pero doktora, kayo, ba, base experience sa mga kayo, eh, isang psychologist, may mga cases kayo. Ginagawa ba talaga ito? Mga, kasi ako, doktora na ko. Huwag mo nang tanungin kung ilang beses akong uh, iniwan, ha? Nung ako ay binata pa, nung ako ay uh, lagi akong busted, lagi akong iniiwan. Dahil biyahe po ng biyahe kami, doktora, laging na-assign yung tatay ko kung saan-saan. Siyempre, iiwanan ko yung girlfriend ko na tiga Cotabato. Pupunta kami ng Davao. Magkaka-girlfriend ako, iiwanan ko na yung girlfriend ko sa Davao. Punta naman kami ng Iligan, iiwan na naman sa Iligan. Buwa, halos, halos taon-taon, doktora. Kaya nga akala nila, playboy ako. Hindi naman ho, dahil natatransfer yung tatay ko, ako'y nalulungkot. Di ba ba normal lang yung doktora? Oh. Eh, oh.
Ah, oo, sa kung kung gawin nila na talagang nagse-sex, ewan ko kung bakit siya mag, magtatanong na ah, okay ba yung goodbye sex.
Hmm. Oo.
Eh, eh dati mo nang ginagawa eh.
Oh.
Bakit ka mag, ah, ano, mag, ah, magque-question ngayon?
Oo.
Kung ano lang, ang, ang ano lang, parang, you know, time to grow up.
Eh. Oo.
Siguro ibig sabihin eh, pag walang marriage na kasama yung, ano, yung sex, mag-isip-isip na lang siya.
Aha.
Kasi nakakalungkot na, you know, aakalain na kanyang sister-in, eh, mga in-laws, future in-laws, pati yung lalaki, na madalian pala itong aking girlfriend, madaling anuhin, kahit walang promise ng ganito.
Oo. Madaling torjakin.
Oo, madali. Eh, sabi ganun.
Mm-hmm.
So, anong pumapasok sa isip ng lalaki? Hindi ito napalaki ng tama, walang ano, walang ano sa sarili niya, baka kailangan maghanap na lang ako ng iba.
Opo.
Parang ah, bigyan niya ng respeto yung sarili niya na pag walang kasamang kasal na ya, ano, wag na lang makipag-sex.
Opo. Mm-hmm.
Kung nakipag-sex na siya ng gano'n, time to grow up, think about it now na may bagong boyfriend siya.
Oo. I-ready mo yung mga salita ni Manong Digong.
Wag na lang muna, mag-intay-intay ka na lang para ma- makita mo, ano ba, may plano ba kayo, may future plans ba kayo?
Mga tungkol dyan sa mga love.
Kung walang future plans, mag-isip-isip siya kasi parang ano naman, ano yan, pa-happy-happy lang.
Mm-hmm. Oo. Oo.
Nakakahinayang naman.
Oo. Dapat eh, pero so, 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 in short, hindi normal yon, doktora. Sa mga naghihiwalay na kailangan one last chance or uh, huling, uh, anong sabi nitong iba, huling bayuro, ano ba ito? Huling sayaw, ano ba yan? Mm-hmm.
Marami silang sasabihin ganyan kasi normal sa kanila nagsisex eh.
Ah.
So, nilagyan lang ng label yung one last sex. So, wala naman anong problema nun.
Mm-hmm.
Eh, talagang yun ang ginagawa ninyo.
Mm.
Pero siguro, sabi ng, ano, ng mundo, mag-isip-isip ka anak, don't do this again kasi ito ang igawi mo.
Okay na?
Parang yung time to grow up, wag naman.
Mm. Alright.
Para bigyan mo ng ano, dangal yung sarili mo.
Yan, yung number six, unahin mo na. Yan, yan, sandali ah.
Next time, pag pumili ka, yung ano, may future plans kayo, hindi na kayo magkakahiwalay kasi meron na kayong plano talaga.
Mm. Mm. Sandali ah. Oo.
Ito na nga, marriage na.
Ah, okay. Alam mo, doktora, uh, yung mga sinasabi mo ay nasusulat po yan at naaayon sa mga aklat ni Duterte. Alam niyo ho ba yun, doktora?
Dodoktrinahan kita at saka si, uh, si Gina. Narito, doktora, seriously, sa unang aklat ni Duterte, chapter three, verses nine to thirteen, ito yung nakasaad, doktora.
Alam mo na yung init ng they call it chok-chak, chak-chok siguro sa inyo.
Mm.
Oh.
At yan ay pinatunayan niya pa sa ikalawang aklat niya, doktora, na ang sabi ni Manong Digong sa chapter eleven, verses twenty-seven to thirty ay ganito.
Love one another. Then in God's name, let us not hate each other too much.
Mm-hmm. At, at dito sa ikatlong aklat niya, doktora, na talaga sinelyuhan niya na at pinatutuhanan niya na there exists aba, uh, that the tinatawag na chukchak ay as...
But her sex escapades led her to commit several serious violations of law.
Mm-hmm.
Totoo yun.
Oh, see? Yan ah.
Totoo yun. Kasi ang, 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 tapos alam mo na, mga lalaki kuminsan, pag ano na, pag nakainom na, ano, magkikwento sila na ko si ano, naging girlfriend ko, na ano ako, na ganito.
Oo.
Tapos magiging ang reputation niya, cheap.
Nako. Yan ang sinasabi, doktora, na huling brotsa de backdoor.
<laughs> Hindi na kailangan. Nangyari na yon, pero time to grow up, uh, mag-isip-isip ka, baka mangyari ulit sa'yo ito.
Aha.
Kasi life is a way of, pag hindi ka natuto, paulit-ulit yung mga sitwasyon na yan.
Ayun. Mm.
Kaya pag natuto ka na, ayan, ma- mas marunong ka magplano, magdesisyon sa, sa buhay mo. Kasi, Erwin, ang dami-dami ngayon nagpapawalang bisa ng kasal. Bakit? Buntis sila ng, ki- ng kinasal. Hindi naman nila kilala masyado yung lalaki. Nakakalungkot. Kasi alam mo na, ha, eh, cultural expectations na kailangan naman meron kang asawa pag meron ka ng ma- mabubuntis ka.
Diyos ko po.
Pero hindi naman sila nagmamahalan.
Mm.
O, sa magpapakasal, tapos magpapawalang bisa ng kasal kasi hindi, they cannot get along.
Mm. Mm.
Hindi naman sila magkakilala talaga. Eh ngayon,
Ah. Yung iba nga doktora sa Facebook lang. Pag eyeball, pagkatapos nagjo-jorpets, jorpets na sila. Mm.
oo, nakakalungkot. Kasi sasabihin nila, bakit ang gulo ng mundo? Ang sinasabi ko palagi, family life is in crisis.
Mm.
Siguro sabi ng mundo, mga anak, ayusin ninyo yung pag-iisip niyo, ayusin ninyo ang buhay ninyo. Kasi talagang ganyan ang mangyayari pag wala kang gabay ang mga bata.
Ayan. Ayun. Nako. Very well said, Doktora Thea Magno, psychologist. Ma'am, ano ba nga?
Clinical psychologist, Erwin.
A psycho- clinical psychologist.
Clinical psychologist. Oo.
Saan ba yung clinic ninyo, Doktora?
Dito sa tapat ng Ateneo.
Ah, may, may pangalan, may karatula ho ba yan?
Ah, wala naman.
Oo. Ano yan, yung mga may mga problema sa mga pag-ibig, pwedeng uh, pumunta dyan sa inyong uh, tanggapan.
Of course.
Sa mga relasyon, okay. Doktora, maraming salamat ha, Doktora Thea Magno.
Oh, oh, thank you rin, Erwin.
Thank you.
O, alam niyo na, ay Gina, yan ang sinasabi ni Doktora, huwag mo kagad isuko ang bataan. Kung sakasakaling na, na, na ika nga, ha, huwag mo kagad isuko ang Marawi. Kung sakasakaling uh, nakubkob na yung Marawi, ha, at sasabihin uh, one last time, ay huwag ka nang pumayag, ha. Uh, parang ganun din yun, parang sa Marawi. Ito mga yun, nahirap na hirap ang gobyerno i-recover ang Marawi sa mga pusakal, ha? Kita mo yan? Oh. Huwag basta-basta ibigay ang bandila. Kung nakatikim na ng bandila, bigyan mo na lang siya ng basahan. Mm-hmm. Yan. Mm-hmm. Kasi pinatikim mo siguro, baka medyo rapsa, nakatikim siya ng uh, ika nga, ng mga talagang uh, matinding uh, seafoods. Kaya hinahanap-hanap ang mga fresh, freshness. Anyway, Gina, the point is, no, it is not normal. Okay? Kung uh, tinatanong mo ako, it isn't normal. Eh kasi nangyari din sa akin yan, Miss Gina. Ano? Eh yung sinat, ito, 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 ito nangyari. Alam mo, palipat-lipat po kasi kami ng pamilya, tatay ko po sundalo. Assign sa Davao, maya-maya doon kami sa Iligan, sa Butuan. Eh, di, siyempre, may namimit ka naman. Alam nga ba naman naka, nakatingin ka lang doon para ka namang ogag. No, at saka panahon noon, nung elementary ko, aminin ko, hindi pa uso ang cellphone noon. So, wala po. At saka, napakamahal pa ng telepono noon. Oh. Hindi po, te, hindi po tatlong uh, twenty-five ang ilalagay mo. Ang telepono noon, para sampung piso ilagay mo. Di papel pa yata yung ilalagay mo. Oo. Tapos ay eh, one minute lang kayo mag-usap. So, eh, ibig ko sabihin, ate, pag ganyan, hindi naman ako sumasabi na, pwede bang last time na lang pupunta na kami ng Davao? Pwede ba uh, last time na lang, pupunta na kami ng Zamboanga? Wala akong ganon. No? Otherwise, eh, Diyos ko, bakit pa kayo naghiwa-hiwalay? Niloloko niyo mga sarili niyo. Hmm. Wala, Gina. Hmm. Tapos, yung sinasabi mo, eh, mas magaling yung isa, eh wala tayo ganyan. Hindi ibibigay sa iyo lahat. Ha? Ngayon, gwapo yan o mabait yan, pero nga, hindi nga lang rapsa, eh talagang gano'n, hindi bibigay ng Diyos sa iyo lahat. Ha? Bibigyan ka ng konting problema.